Hi guys! Magandang gabi sa ating lahat. Ito po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby. Ayan po. At saka yung nandoon po, sila Micaela. Ayan po, naghihintay na po sila. Maglalagay na po ako guys ng pagkain nila sa kanilang plato guys. Unahin ko guys yung dalawa kong babae. Kasi hindi na sila makapaghintay. Ayan po guys. Bigay ko muna yung kanilang pagkain guys. Ayan po. Magbihib kayo anak. Maghintay kayo anak ko ah. Maghintay kayo anak. Wait lang, wait lang. Maghintay kayo anak ko. Ito sa'yo Micaela. Ayan po guys, yung aking dalawang babae. At dito naman po, bibigyan ko naman po yung mga baby boy. Maghintay kayo anak ko ah. Bibigyan ko naman kayo. Grabe naman. Ayan po guys, hindi na sila mapakali guys. Yung ating mga baby boy. Parang konti na ata yung kay Macdo. Maghintay kayo anak ko. Ayan po guys, hindi na mapakali si Amir at saka si Toy Toy guys. Yung dalawa ko doon guys, tingnan niyo. Ayan po si Toy Toy, hindi na mapakali guys. Maghintay kay anak. Ito po kay Macdo, pinaka big boy.
Ayan po guys. Hintay kayo anak ko ah. Maghintay kayo. Enzo, halika na anak. Si Enzo muna. Si Enzo muna anak ko. Yakyat ko. Yeah. Dito ka anak ko. Kay Amir yan. Ayan sa'yo. Dito! Oh! Ayan po. Ito si... Ito si, si kay Toy Toy. Dito na kay anak ko. Maghintay kayo ah. Oh, Amir. Ay, Amir. Dito, dito. Ayan po guys. Si Macdo. Dito ka, Do. Dito ka, anak ko. Sasara ko guys. Mm. Ayusin mo yung pagkain mo, Enzo. Ayan po guys. Kumakain na yung aking mga baby guys. And then si Toy Toy. Ayan po guys. Guys, hanggang dito na lang ang aking video. Magandang uli, ah, magandang gabi ulit sa inyong lahat. God bless all. I love you. Bye-bye.